Hello guys! Dito pala tayo kakain dito sa may special Lomi restaurant. Sobrang tagal na nung last time na kumain kami dito. Naglakad lang nga kami papunta dito kaya tignan nyo naman yung pawis na tumatagaktak. Para kaming naligo sa pawis. Sobrang init at humid nga sa labas. Eto nga si Sofia hindi naligo pero mukhang naligo na rin sa sobrang daming pawis. Pagpasok pa lang ganito na ang bubungad sa'yo. Sa itaas pala yung kainan nila. At eto pala ang kanilang menu. At ang special nila dito yung Batangas Lomi. At ito pala yung in-order ko, itong Batangas Goto na regular. At ito naman yung kay Daddy, yung short ribs. Hindi na kami nang umorder ng Lomi kasi marami na ito. At meron pala silang tindang taho dito, pero nung pumunta kami, hindi available. At meron din silang mga street foods. At meron din silang ensaladang lato, pero napakamahal, sixty dirham. At syempre habang naghihintay kami sa mga order namin, eh marami munang kulitan na nagaganap. At buti na lang binigyan muna pala kami nila ng crackers habang naghihintay dahil sobrang gutom na din namin. At eto nga dumating na din yung order ni Daddy, itong short ribs. Meron na din pala tong libreng kanin. At eto naman yung akin, ito yung goto ng Batangas. Kakaiba nga yung goto nila pero sobrang sarap. Nagustuhan nga din ni Johan yung sabaw. Nag-order na din pala ako ng Shanghai para sa mga bata. After nga namin kumain ay umorder kami ng leche flan. Gusto kasi din ito ni Johan kaya umorder kami ng isa. Naghati sila ng ate niya. At si Daddy na naman umorder din ng kapeng barako. Sobrang sarap din nito. At kita mo naman sa batang ito kung gaano niya kagusto itong leche flan. Kahit puno na yung bibig niya, eh subo pa rin siya ng subo. Pati nga yung tira ng ate niya, eh kinain na din niya. Madalang lang naman siya kumain yan kaya pinagbigyan na namin. At meron din pala sila ng mapa ng Batangas dito. At eto nga tapos na rin kaming kumain at paalis na din kami. At dumiretso na muna kami dito sa Lulu para maggrocery. So ayun lang muna. Thank you Lord sa blessing. Thank you for watching. Bye!